Ngunyan aldaw, panibag-o na naman na serye kan satong programang Kilalanin ang Lupang Sinilangan. Magbalik tanaw kita sa history kang Barangay Coyaoyao. Mataong importansya asin inspirasyon na mas lalo tang padabaon ang banwaan na satong ginikanan. Welcome to Barangay Coyaoyao!
Sa video nating ito, ipapakilala ang barangay na kung saan hinango sa isang matikas na punong kahoy ang pangalan ng kanilang barangay, at ito ang Barangay Coyaoyao. Sinasabi din na ang Barangay Coyaoyao ay pinamumugaran ng napakaraming Coyaoyao tree noong panahon. Ginagamit ang punong kahoy na ito ng maraming bagay kagamitan pangbahay. Ang barangay na ito ay lubos na nakilala sa paggawa ng bakya. Ang bakya ay isang sinaunang tsinelas na binubuo ng makapal na kahoy. Kadalasan ay ginagamitan ng puno ng Coyaoyao, minsan naman ay ibang punong kahoy. Matibay at mataas ang kalidad kung quality ang pag-uusapan. Sa mabilis na pagbabago ng panahon at makabagong bagay, ang paggawa ng bakya ng mga taga-barangay Coyaoyao ay lumipas na din. Kasabay din nitong naglaho ang batikang gumagawa ng nasabing tsinelas. Ang nakakalungkot ay hindi na ito naipasa sa kasunod nilang saling lahi. Sa barangay din ito nagmula ang mag-asawang Requentillos. Nagbunga ang kanilang pagmamahalan ng labing apat na anak. Dahil dito, nasa kanilang hanay nagmumula ang trenta porsyento ng kanilang populasyon na binubuo ng higit dalawang libong mamamayan. At kabilang din dito ang pitong daang indigenous people na nahahati sa dalawa. Ang isa ay tribong Agtang Cimarron at tribong Agtang Tabagnon. Mga kababayan natin na pinananatili ang kanilang kultura at sumasalamin sa simple at payak na pamumuhay. Dahil sa mabilis na pagbabago ng panahon, maiilan na din sa kanila ang mga profesional na at silang natulong sa kanilang pinanggalingang tribo. Sa Barangay Coyaoyao din matatagpuan ang ilog na kung tawagin ay Ilog Sagpon. Noon ang ilog na ito ay maraming malalaking bato na nakaharang upang maipon ang mga tubig at dito sila naliligo at masayang naglalaba ng sabay-sabay. Dahil sa malakas na bagyo, ang mga nasabing malalaking bato ay natangay ng malalakas na tubig. Very remarkable ang Ilog Sagpon dahil may eksena dito na ginanap ang pelikulang Og at Tarzan taong nineteen fifty. Isa lamang ang Barangay Coyaoyao na may magaganda at masasayang kasaysayan sa bayan ng Tigaon.
Sa simpleng video documentary na ini, may gusmin tigrara ni sa Indo, asin mas may pabisto ang kagayunan kang banwaan ng Tigaon, ang sakong Lupang Sinilangan. Yakap kayo ni Kap J.
Ang susunod na video ay barangay na dinarayo ng mga mahihilig mag-skimboarding at isa sa may magagandang baybaying dagat, ito ay ang Barangay Casuna. Abangan ang kapanapanabik nating serye, ang Kilalanin ang Lupang Sinilangan.
Samahan mo kong maglakbay, libutin at tuklasin ang lugar na puno ng kulay. Tara na sa Tigaon.